Ayan guys, oh, mayroon patawid na ano, bangka. Yun oh, ayos talaga si kuya oh. Nilalabanan niya yung ano, yung wave ng tubig na paganon, yun, paganon ang ano niya. Marata pigatong. <laughs> Tapos. Yun guys, oh, nakatali lang yung ano, balsa niya doon sa lubid para hindi ano rin. Kasi kung makabitaw yan dyan, tapos sabay-sabay sila papunta doon, doon na yan makukuha ang motor. <laughs> Napakahirap ano, yun oh. So meron pala tayo dito guys, hina ano, hinihintay, kaya nandito na naman tayo sa ano, Kanumoy Lagonoy. Yun oh. Grabe ito guys, dapat nga rito mayroon ng ano, tulay. Hindi pa siguro to na ano ng ano, gobyerno ng Lagonoy. Ano? Paano na lang kung may mga estudyante na baha, wala. Talaga dito talaga, oh, dyan oh. Yan oh. Ayos ano guys. <laughs> Pambihira. Yun oh. Bala, bale malalim yan ngayon guys kasi mataas yung tubig oh. Meron kasi dito paparating na bagyo eh. Yun oh. Tingnan nyo naman oh. Saglit lang oh. Basta dalawa. Yun oh. Dalawang nag-aalalay. Tingnan nyo guys oh. <laughs> Kasi kung ito bumitaw, yung lubid na yan, doon nakalagay, nakatali. Tapos pag ganon, pag bumitaw yan, ay nako, pahirapan pagpigil niyan. Kahit siguro bumaba ka pa dyan, langoy-langoy ka, aanorin ka pa rin. <laughs> Kaya napakahirap. Kaya ingat lang, ingat, ingat. Ingat guys. Yan oh. Pero ayos yan ah. Ito yung kabuhayan ni pare ko eh. Bali dalawang balsa to eh. Iwan ko lang kung nasaan yung isa. Ah, yun pala doon sa dulo yun oh. Bali dalawa nga talaga. Siguro palitan lang. Lalo kung ano, maraming tatawid. Oh, yung guys oh, nakarating na sila doon sa dulo guys oh. Saan ka pa? Basta ingat lang, walang problema. So ayun guys. Safe safe lang lagi para walang disgrasya, no? Alright, yung guys oh. Mataas kasi yung tubig eh. Gusto mo babain natin ang tubig na yan? Kaso wag na. Ayan, tingnan nyo naman ang ano. Ayan oh.
So sa mga nagtatanong kung bakit ako nandito na naman, alam nyo na mayroon ako hinihintay dito, you know, katrans katransaksyon. Kaya nandito na naman tayo sa ano, Kanumoy Lagonoy. So yun guys, oh. Kaya ingat lang yan magtatawid dito ah. Yung mga magtatawid dito sa ano. Yan oh, mayroon din pala solar dito, kaso oh, bumagsak na naman oh. Malaking bagay din yung solar na yan para mailawan yung daanan dito ganyan oh. Pero siyempre ingat pa rin kasi napakahirap. Yung guys, oh, nakatawid na yung mga motor nila oh. Umandar na nga yun oh. Yun na, yun na yung isa, nauna na doon. Yun. Alright. Drive safe. So, ito si Pugi. Ano ka yan, boy? Ikaw ang driver dyan? Ah, ano ka ng ano? Taga-alalay ka lang. Ah, taga-alalay pala si Pugi. Ayan oh. Oh, shout out kay Pugi. Anong ano mo, boy? Pangaran?
Jason Dadis po.
Ah, Jason Dadis. Oh, shout out kay Jason Dadis. Taga-Igdi siya, yun oh. Taga-alalay dyan. So, thank you boy, thank you. Ayan guys, oh, mayroon patawid na ano, bangka. Yun oh, ayos talaga si kuya oh. Nilalabanan niya yung ano, yung wave ng tubig na pag ganon, yun, pag ganon ang ano niya. Para diretso yung ano niya, no. Mahusay talaga si kuya, no. <laughs> Pambihira. Yun oh. Yan na dyan, so, pigalat mo.
Mm.
Hain man.
Alisin mo na.
Nakaitom.
Mm.
Ah, ayan guys, oh. Ayun oh, meron siyang ano, yung timon. Magaling talaga oh. Saktong-sakto lang yan oh. Oh. Yan mga banat, driver.
Kapag bagyo ano?
Driver talaga oh. Oh. Saan ka pa? Ayos ano.